Akin po munang i-discuss po ang comparative statistics ngayon na September 2025 versus October 1 to 20, 2025. Makita po sa ating data na lahat po ay bumaba. Ano po, malaki po ang binaba. Hindi naman po pa tapos po ang buwan pero makita po natin ang diferensya po sa crime volume po. Dati pong 32 nung buwan ng September, ngayon po ay 24 na lang. Sa peace and order naman po, 16 nung September, ngayon ay 12. Negative 4 po tayo. Oh, ito po. Ito po yung mga natala natin. Isa po sa index crime. Ayan po. Then, isa po, may natala po tayo nung September na murder. Isa, ngayon po ay 0. Sa physical injuries din po, 0 po ulit. Dalawa po noong September. Sa rape po, may isa po noong September, ngayon po ay 0. Sa non-index crime naman po, dito po, ito po yung may nagkatara po tayo ngayong buwan na October nung ito po yung RIR na tinatawag. Ito po yung mga reckless imprudence resulting to homicide, physical injuries, or damage to property. Ito po yung kinakasangkutan po ng mga aksidente po sa ating kalsada. Ano po? Hindi po nawawala po. Ano po, nung buwan po ng September, nagkaroon po tayong 16. Samantalang po ngayon ng October po, meron po tayong 12 na tig-6 po sa physical injuries at 6 po sa RIR in damage to property. Yan po, mamakita po natin na po. Bagkus po na bumaba, hindi pa po tapos ang buwan ng Oktubre. Sana po mga wala na pong kasunod po ito. May negative po tayo na negative 4. Sana po hindi sa natitira pong 10 araw, sana po wala na pong madisgrasya. Kaugnay naman po dito, papakita ko po yung mga cases po na yung accomplishment po muna ng ating kapulisan. Ay dito po natin makikita po na ang mga kasipagan ng ating kapulisan mula October 1 to October 20, nagkaroon po tayo ng huli na 6 na wanted person. Ayan po, ang 6 na po yun ay huli po ng mula sa bayan ng Boac. Ayan po. Sa pangunguna po ni Police Major Argel Padilla, sir, congratulations po sa inyo. Meron din po tayong huli, deposited po na deposited firearms po na isa. At meron din po tayong illegal fishing po, 3 na kahuli po tayo ng 7 na individual. At sa PD 1602 or illegal gambling, may 3 operasyon po tayo naganap at 9 po na naarestong individual. Meron din po tayo ngayong buwan na huli po ng RA 9165 po, isa po at isa pong individual po ang naaresto tungkol po sa RA 9165 or illegal drugs po natin. Ano po? Yan po. Sa local ordinance naman po, ito po yung 326 po. Ito po yung mga tinutukoy po natin kanina sa violation po ng putso sa kalsada sa painigting po, lalo po ngayon na nakita po natin na medyo tumataas po ang mga road crash incidents po natin. Dito po natin nakafocus po na panghuhuli or pagsisita po na ginagawa po ng ating kapulisan. Kaugnay po niyan, papakita ko po sa inyo ang mga accident at kaso po na meron po sa ngayong taon po. Ipapakita ko po ngayon na mula January 1 to October 10, makita po natin dyan ang mga kung ilang cases po ang meron at ilang aksidente po. Makita po natin, may total po tayong 117 sa buong Marinduque. Ano po, makita po natin dyan. At ang mga na-file na cases ay 169 na makita po sa status natin na pinakamarami po ay sa physical injuries at damage to property. Ito pong homicide po, ito po yung hindi na po natin inaasahan na may namamatay po na aksidente po. Yun po. Nakita po natin, masyado pong malaki ano po sa kabuuan ng taon to. Ano bang mga nagiging cause of accident nila or ano bang mga naging dahilan? Ito po, na total po ito ng ating Provincial Investigation and Detection Management Unit sa pangunguna po ni Police Lieutenant Colonel Kint Joan T. Quintana, sir. Ito po yung mga naging mga dahilan ayon po sa report. Una po, pinakamataas po sa kanila, failure to give way. Yan po, makita po natin na hindi nagbibigayan. Hindi po sila nag-yield sa kalsada. Wala pong nagbibigay. Wala po, parang hindi po nakikita yung right of way. Basta po, dire-diretso lang po. Ay, sumunod lang po, improper overtaking or crossing. Yan po, biglang sulpot. Minsan po wala pong signal light. Kasunod naman po ay overspeeding. Overspeeding, sobrang bilis, lalo po sa mga straight pathway po natin. O katulad po nakaraang araw po, ano po, sa bayan ng Mogpog, meron din po ulit na aksidente. Gawa po ng kadahilanan po ng mga aso po, no po. Yung isa po, lack of awareness o failure to notice na hindi po masyado nakita or nabulaga po sila. Yan po, meron pong 44. Yan po, isa rin po sa pinakamarami. Brake malfunction, meron pong 6. Hitting stray dog, yan po. Isa po ang hitting stray dog. Yan po yung may isa po tayo natala. Isa pong nasabugan ng gulong. 6 po na pag maulan po, ano po, nadulas po sa mga kurbada po natin na madulas. At 3 po sa ilalim ng influence of liquor. Yan po. Yan po yung mga ano natin, mga naging cause ng accident. Kaugnay nito, paano ba natin ito maiiwasan itong mga napakaraming ano na to, aksidente na to? Ngayon po, i-discuss ko po na yung do's and don'ts natin sa road safety. Para po mas maintindihan natin yung mga upang makaiwas rin po tayo sa mga aksidente. Yan, shoutout doon po kay Police Corporal Jerome M. Mascariñas na kakarating po mula sa bayan ng Gasan. Ayun po, unang-una po, obey traffic. Ipapakita ko rin po yung muna bago ko po i-discuss. Ipapakita ko rin muna kung kailan po nagiging Nagiging pinakamataas na insidente sa oras o ng araw. Yun po, makita po natin dyan na sa oras sa 2 PM ng hapon, meron po tayo pinakamataas na naitala, 16. O, makita po natin sa datos natin, mula alas 2 hanggang pataas, hanggang alas 12 ng gabi, napakadami po, ano po, napakadami pong naitatalang mga road crash accident po natin. Yan po, pinakamarami sa 2 PM, sumunod po ay alas 3 na 14, at nung pag alas 4 ay 15, bumaba po ng bahagya. Pag alas 5, 8 PM na po. Ay, nung pag alas 5 ay 8 lang po, gawa po siguro ng rush hour po. <clears throat> At pag lumapit na naman po ang gabi, yan po, dumadami na naman po. Sa ngayon po, ito po yung mga naging nakalap nating datos kung ang mga anong oras nangyari ang krimen. Yan po. Sa do's and don'ts naman po tayo natin para mas malala natin maintindihan tong para lang lalo tayo makaiwas. Number 1 po natin sa do's po natin, obey traffic rules. Yan po, lagi po tayong sumunod sa batas trapiko. Ano po? Lagi nating sundin ang mga batas trapiko, stop sign, signal sign, o wala man dito po tayong traffic signals, kung nasa kabila man po tayo, lagi natin po sundin yan, no po. Tapos lagi po tayong dapat safe on the road. Sundan po natin yung mga signs na yan. Yan po mga signs po natin. Alam po natin yan. Pag basta po tumungtong tayo at may lisensya po tayo, ito po ay tina-tackle po doon para po ituro po sa atin itong mga directional signs, mga caution signs po natin. Ano po. Sunod po, para po sa mga nagmamaneho ng four wheels, magsuot po lagi ng seatbelt. Yan po, ano po, hindi lamang po, hindi po namin hinuhuli pag walang seatbelt, kundi para po sa inyo yan, pangkaligtasan po yan. Wear seatbelts po, kung di po nagkakamali, sinturong na pangkaligtasan po, ano po, para po in case po, wag naman sana po mangyari, ay pag nabangga po tayo, eh, hindi po tayo mapupuruhan ng malala. Sumunod naman po, para sa naman po nagmamotor, magsuot po lagi ng helmet. Yan po. Sinasabi po sa batas na RA 10054 o Helmet Act of the Philippines of the 2014, 2009, dapat po na magsuot tayo ng may standard protective helmet. Yung nutshell po, hindi po yan standard na po na mapambike lang, mapambike po natin yan. Standard po yan sa bike, pero po sa pagmamotor hindi po yan pwede. Yan, sundan po natin, maintain safe distance na po para po wag po tayo mag-tailgate. Pag nagte-tailgate po kasi tayo na nakasunod po tayo ng maigi, pag nag-sudden brake po yung ating mga sasakyan sa unahan, may posibilidad po na bumangga po tayo kasi po nakadikit po tayo sa kanila ng husto. Sunod naman po, sundin po natin yung sinasabing speed limit sa kalsada. Yan po, makita naman po natin dyan na may speed limit po.
Na nakalagay kung 20 or 40 or ano po, sundin po natin yan. So naman po, ito po yung isa sa pinaka-importante po, ano po, gumamit po tayo ng signal light. Kasi iba po natin, makita po natin, kadalasan po sa daan, hindi po nagsisignal light. Or siguro nakakalimutan nila, bigla pong liko, biglang overtake, hindi po nakita, hindi po naabisuhan yung ating mga kasama po na kasabayan po natin. Ito po, yung isa po, stay alert and focus sa ating kalsada. Yung RA 105, RA 10913 or Anti-Distracted Driving Act. Yun po, makita po natin dito, i-avoid po natin mag-text. So, kumausap sa phone o kumain habang nagda-drive kasi po, dapat po yung dalawang kamay natin, manibela man yan ng apat na sasakyan or four wheels or mas mataas na magulong or motorsiklo, dapat po hindi po tayo nagte-text or kung anong ginagawa po natin para po in case po na may hindi po natin inaasahang pagkakataon, eh makapag-brake po tayo or magamit po natin yung mga dalawang kamay po natin. Pwede naman po kung naka-Bluetooth kayo or ano, pwede po yun. Pero po kung hawak nyo po at nag-text po kayo, maaari po tayong huminto or tumabi po sa gilid para po hindi po tayo makaabala or makadisgrasya. Kasi po, isang tingin lang po natin, minsan isang yuko po natin, eh, nawala tayo sa yung parang may bigla tayong tinignan sa cellphone. Tapos pag ganun natin, split second, meron na tayong mabubulaga, magulat na tayo, meron na tayo diyang kaharapan. Yun po, ang sunod na po natin, right of way. Ayan po, yung sinasabi ko kanina na po. Sa observed right of way po, isa po sa mga dapat po nating anuhin yan, eh, dapat po magbigayan tayo. Sabi nga nila, yield the right of way. Yun po, ibigay po natin yung right of way kung kinakailangan para po hindi po iwas po abala, iwas po. Kasi po, pag pinilit po natin yung atin, alam po natin na nauna po siya or alam po natin makakabangga tayo, pinilit po natin yung sarili natin na ipilit na ipasok po yung sasakyan natin at na makakabangga tayo or hindi pa natin inasahan, eh yun po sa kailangan po natin madalas magbigay. Kasunod naman po, regular maintenance ng ating mga sasakyan. Kasi dito pag sa regular maintenance po natin, eh matatandaan po natin yung blow bagets. Yun na po. Sa battery, una, dapat po check natin battery. Lights, oil, water, brake, air, gas, engine, tools, at pinakahuli ay self.
Dapat po ay pati yung sarili natin, check natin kung tamang kondisyon ba tayo para mag-drive dito. Ano po? Kasi po pag di po tayo masyadong na-feel po natin may sakit tayo or nanghihina tayo, inaantok tayo, dapat po magpahinga muna po tayo. Ano po? Yun po, sumunod po natin, use of headlights paggabi. Kasi po yung iba pag naka high beam, high beam din ang katapat syempre. Hindi po, tutukan po kung tutukan kasi yung iba. Kaya po hindi nakabulag po yan sa kalsada, lalo po sa mga alam po natin yan na po. Kaya po wag po natin masyadong gamitin yung high beam, lalo po kung hindi na po masyadong kadiliman or nasa po kabayanan na po tayo, or pag may kasalubong po tayo, i-low beam po natin kasi po pag naka-high beam po tayo, sobrang lakas ng liwanag ng ilaw natin, may posibilidad po na hindi niya makita yung nasa harapan niya at puro ilaw lang, at case po na makabangga po siya or may mabangga po siya sa unahan niya. Yun po, ano po, yun po yung mga dos natin. Sa ngayon po, yan po na di-discuss natin.